Hi guys! Welcome sa ating panibagong video. Ngayon ay papasok tayo sa server. So guys, is, nandito pa lang tayo sa spawn area at di pa tayo nakakalayo or anything else. Oh God! Man. Lagi na lang. Oh my gosh. Parang nasabugan na naman ako ng creeper, no? Aray, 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 aray. Oh my gosh. <laughs> Kayo ah. Okay, kailangan muna natin itong i-fix. You fine. Ayusin ko lang to. Okay, ayusin ko lang to talaga. Okay, I guess ganito yun. Nag-order na rin pala ako ng armor. Nandito yun, guys. So, yan yung ano, in-order ko. At makukuha siya dito sa barrel. Wala to. Eh! <laughs> Merong, meron tayong diamond sword. Saka, oh my gosh. Hello! Nasabugan na! Oh my gosh. Okay, kukunin na lang natin ng ganito. And isuot na rin natin agad itong armor na to. And Totem of Undying para di na tayo ma, ma masabugan. All goods. Grabe. So, ito na yun, guys. And today, i-adjust natin ulit tong setting. Gagawin natin tong, this is packet. Kapag pinindot mo yung classic, eh, ano to? Extra large new U I. Giging, oh, di ba? Parang nag, napunta dito sa baba yung mga, it's, it's a nice <laughs> U I. And yun, guys. Maghanap na tayo ng area na gagawa natin ng bahay. Daan tayo dito sa river. River. Okay. Okay. Okay, diretsuhin mala-, muna natin to. Baka sakaling may mga, may mga good spot pa. Mada-, madaming mga birch dito. Okay, by the way, ano to? <gasps> Oh. Oops. Teka lang.
Okay. Merong, merong ano doon, torch. Meaning, may, napun-, may pumunta na dito. Okay, kailangan natin kumuha ng resources. Okay, hindi pa ako nakakalayo, no? Dito na lang ako maggagawa ng base. Mas malapit sa spawn. Yan. Doon na banda yung spawn. Oh, yun. Di pa ako nakakalayo, guys. Tayo. So, i-flat ko muna yung area dito. Diba? I-flat natin yung area dito. And by the way, guys, yung materials na gagamitin ko is yung kinuha ko kanina na granite, saka ito sana dark oak log. So today is, ano, gagawa tayo ng layout sa builds natin. Parang five by five lang tong base na. Maglalagay na agad tayo ng parang flooring natin. Yung dark, dark oak. May tao. <laughs> No. May pupuntahan tayo, guys. Maghahanap tayo ng dark oak. So, ganito yung sinasabi ko, guys. Kapag meron kayong nakitang ganito, birch, alam niyo na yung susunod nito. Dark oak. <laughs> Oo, tama yung parang, you know, hula ko. We're here. Dark oak. <laughs> Kukuha lang tayo nitong chocolate wood. <laughs> Okay na to, guys. Uh, nakakuha na rin ako ng sapling. Tapos, yung wood. And, <laughs> pwede pa tayong mag-swing. And yun na yun. Oh my God, ayoko malunod. Okay. Meron akong nakitang wolf. Hello, sir. Ay, sir. Yan na, nagro-roam around. Pwede siya dyan tumambay.
Two thousand years later.
Hi guys, welcome back. Ito na yung ating bahay, guys. Very cute na siya. Very cute yung bahay natin, guys. Ayan. Dito yung loob, wala pang laman.
Pero, you know, lalagyan natin ng dito. Kabit. Ayan. Pang crafting table. Ganyan. Lagyan natin dito. Lagyan natin dito. Lagyan natin dito. Ganyan. Okay, this is our first sleep sa bahay natin. Ngayong araw kasi is magkakaroon ng Ender Dragon fight. At gusto ko, prepare ako doon. If makasali man ako sa Ender Dragon fight. If hindi naman, okay lang. Pero at least, magkaroon tayo ng gagawin. Like, you know. Um, ah! <laughs> Okay, we're so malas today. Lokohin natin sila. Tatanungin ko kung ano yan, oh. Ano yung build na yan. Para yung trading plaza. Siguro alisin ko na tong puno na to, no? So, dito ko natatapusin yung video, guys. Hope na nag-enjoy ka kasi, you know what, nag-enjoy naman ako sa ginawa ko. Meron na tayong bahay and yeah, that's cool. <laughs> Yeah. Ay, ano yun? Ano kaya yun? Ay! Ay, yung labanan nila. Sabi. So, ayun guys, hindi, hindi ko naabutan yung laban. Pero, you know, meron na kaming access dito sa End Dimension and meron na ding nabuksang end gate doon. And yeah, wala naman ng goods dito kaya bye-bye you.